Madami ang nalalabuan. At madami din ang di pa nakakaalam. Ano ba talaga ang Tagalog ng zero? Meron tayong ginagamit na mga salita tulad ng bokya, zero, wala, itlog. Ngunit ang mga ito ay hindi proper o formal na translation ng zero sa Tagalog. Ang mga ito ay colloquial words o slang. Ang proper o formal na translation ng zero sa Tagalog ay Ang proper o formal na translation ng zero sa Tagalog ay kupong. Ang kupong ay galing sa Malay word na kosong, na ang ibig sabihin ay empty o blank. Ito ang Kilometer Zero. Ito ay ang marmol na marker na matatagpuan sa harap ng monumento ni Dr. Jose Rizal sa Luneta Park sa Manila. Dito natin binabase ang distansya ng ating mga kalsada sa isla ng Luzon. At ang tawag sa Kilometer Zero sa Tagalog ay... Tama ka. Kilometro Kupong.
Ngayon, malamang alam mo na kung saan galing ang phrases na 19 kopong-kopong at panahon pa ni Kopong-Kopong. Ang mga ito ay madalas nating gamitin upang i-describe ang mga bagay, kasuotan, o mga kaugalian na lumang-luma na. Ang 19 kopong-kopong ay 1900. Ang panahon pa ni Kopong-Kopong ay panahon pa ng 1900s. Now you know. Thanks for watching. Subscribe for more.